Ito, may entrance fee. 35 adult, 25 kids, 7, 5 p.m. No drinks from sa allowed. Ito na yung Dumagat. Hi, and go. Let's go. Ay, taway ka. Peaceful. Dito sa may kawa. Dito tayo sa may kawa. Oh. Mga kawa. <clears throat> Dito siguro yung ano, spider web. Yan, spider web. Day. Yeah. Ah, okay. Wala na.
Dami, sumisid daya.
Sumisid.
Dumagat. Sumisid.
Hindi ako komportable nga itong isa.
Gani, dya tana dangon, dalom daw to sa Malumpati.
Okay naman dito kung may gabantay.
Ay,
Budlay gani to, wa't gabantay ko, gainom-inom.
Gani, ako lang man.
Dya, dalom
Bagay ba ang nanay nga gabantay, di ba?
Ay, bagay ka ng nanay, tapos dya timo nagsunod.
Umangok kita namin.
Mag-ibi ba itong isa?
Tapos, ang bagaw kaya, ibagay tang nanay, no?
Ang plano bay dapat nami?
Uy, kumain ka na.
Dapat gali to, ginpadara ko to ang darwa, motor lang kami. Ginhatod lang kami dyan kaya.
Ikaw kita ang champion, Bart. Ina pa. Champion hindi mo.
Nabilin pang litson.
Wag yung pusa, wag.
Nabilin mong litson.
Dali lang.
Expect ko man si Eric ang.
Gusto mo ba, may trapal ang suba?
Di ba, Eric?
Ang suba, may trapal?
Oo. Ay, para magramig. Grabe lang ang lifeguard dyan, ang tatrapal para magramig.
Ano na, bi?
Grabe ang expectation na nga pati yung suba. Trapal rin.
Para ka na magramig, kay ang dagat ka na,
Sa dagat ko,
dagat ko, dyan, ah.
Ay, patong hambal.
Tuig lang ka naman ko.
Kompleto, ah.
Pati ang balitan ako. Gawa ka lang hambal, wala ako lagi, huwag hambal.
Oh, ba't wag?
Yan daw na ako.
Gambal ko.
Grabe, oh.
Ay,
Bright, bright tayo mo.
Tuig pa lang ginawa.
Bright, bright, bright.
May mga ano,
May sugpon pa ba ng mangkot? Di ako sa dire-diretso.
Dapat, wala naghambal ni kaya. Ay, mga ni kaya, pinakatuig.
Di, ang bata nga, may. Ano ka na?
Isa ka na, gambal.
Hindi, hindi, ah.
Kaya dapat ang ginagawa ng lamok.
Jisen, ano to? Malibot ka, bay? Ay, makambit-kambit?
Ay, pwede na, dala mong bata. Isa pa lang.
Sige ran, boy, yun, tra, bay. Durot kang ano. Hindi mo naman lumpat na ako. Dan, Dan, sige ran.
Di, dyan mo pagto, gani, madlagan pagto.
Ay, ma, balik pa. Lantawon tayo kung hindi.
Sige, malakaw.
Sige ran. Testing lang.
Garan.
Kulbaan ako.
Garan.
Nabaw-nabaw ko man, bay. Pagto pala, haw.
Kaya ka ni Ann Cortez nga man si Ann Cortez mo.
Ay, sexy
Sige ran, hindi pa paperde. Oh, grabe ba? Nandun ba? Oh.
Practice mo lang to.
<laughs>
Ulo ko.
<laughs>
Kami, may ginasuggestion no, din ko mo kita kami.
Nanervyos na ka basi magkabuhi na to.
Ah, do ano, jo.
Ah,
Dan.
mabalik to.
Ah, ay, balis ka gimana mo eh.
Tina. Tama na.
Oh, paano kaya? Ah, dyan ka ko rin.
Padala lang to, be.
Sige rin, lot rin.
Ay, kulbaan na hindi magbuhi, di amo ko to. <laughs>
1, 2, 3, go.
Si Anay tama, ay, ma-practice anay. Kanta mo pala si Ann, kag download na perfect doon.
Ay, mo kanina, videohan lang iti ka man.
Ay, mo na.
Lumangi!
Ang i-upload ang perfect man na ni.
Ay, kung ma-perfect mo karon na, wala ka na videohan.
Oo.
Masgan mo ko, di ba?
Oo.
Oo. Okay. Bobo, kita na. Eh, diyan ka na, diyan bisa, oh. Nakatanga kita na dyan. Pamo kaya.
Dala ka, dali dali lang.
<laughs>
Dali lang.
Eh, goy, isang goy, goy.
Hindi rin niya pansin.
Oh. Maba.
Okay.
Oh.
Mabli mo pa man pero no.
Sige, tira, ano ya, take one.
Oh, take one.
Alis na, May.
Ay. Iba, iba, iba.
Sa din bandahan din ako dyan.
Oh, dyan. Asad ko to.
Lagpas may kang sung.
Puta.
Di mo to ano.
Dan. Dan, abo, gaya na ba?
As no dapat, nagdali-dali traffic.
Bilang i-slow mo ko lang sa video. Don't worry. <laughs> I-edit ko lang lang. <laughs>
Dali kita, may gusto ko na perfect.
Oh, sige lang. Oh, grabe ba? Oh, oh, oh. <laughs> Ay, ando na lang.
Ay, sagad-sagad kita na, wa!
Oh, okay na, okay na, perfect, perfect.
Next!
Aba! <laughs> Shit. Record on.
Mm.
Oh, edit na lang.
Buhi, buhi.
Ay, grabe.
Astig ah.
Wow! Perfect!
Blue.
Sige ran. Sige ran, Nick.
One.
2, 3, go.
Buhi, da.
Lay! Ako! Ay, lumpat.
Empat lagi, boy.
Oh, pwede me.
Paano mag-post?
Ilang kape mo?
Kung diyan kami nagtrabaho, tapos lang kita ko.
Pwede.
Bata ka na mo.
Pag-swing anay, kag kunting balik.
Lumpat rin na yun.
One.
1, 2, 3, go. Yay!
Hindi, gabuhi kita gani, oh. Oo.
Oh! Oh, ay.
Ay.
Ah, okay.
Buhi na yun. Bukun.
Bukun, ah. Hambal nanda ran, pero bukun ran.
Bukun ran.
Bukun gani.
Ikaw man lang ang bago.
Oo.
Oo.
Kapin pa kung bag-o.
Nag-agay ka man bay kang una?
Niki, niki. Mambal pa ran nga, ano, ako bahala.
<laughs> Bye, bye. Dapat balance.
Naglisensya ko kay mama mo kag Papa Eric.
Tapos, lumpat. Yay! Oh.
Oh, see? Ang trabaho.